So hi guys, ano po ang meron sa settings and privacy po sa ating Facebook? So dito po natin malalaman kung sino po yung makatag sa atin at sino po yung or naka-private or naka-public po ba yung post natin. So ayan, dito po tayo sa followers and public content. So dito po natin makikita kung sino po yung nagfa-follow, kung sino o who can see your followers pala. Oo. Dito po natin makikita yung naka-public po ba or pwede po natin only me. Or ito po, yung who can comment on your public post. So dapat i-public natin pag ikaw po ay isang content creator. So dito naman sa ibaba, yung profile and tagging. So kailangan po friends or depende sa iyo, o public po ba. Sa akin is friends po kasi po para naman po may privacy. And kailangan po natin i-review tags yung people kung sino naman nagtatag sa atin. So ayan, sa blocking naman po, may blocking po tayo dito. So ang dami ko namang binablock dito kasi yung iba is bastos. So ayan guys, pwede natin yung active status, pwede natin yung i-off natin mga kabebe loves kung gusto nyo. So dito po natin makikita lahat-lahat sa settings and privacy yung hinahanap nyo. Tingnan lang nyo guys. Nandyan lang lahat. Pwede po kayo mag-change. Oo. So ayan guys, thank you for watching and goodbye.